Isa pong magandang magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, nakikita niyo po ang kalawakan. May mga ibon po dyan na lumilipad. At salamat po sa Panginoon kasi medyo tahimik po ang hapong ito. At purihin po ang ating Diyos, mga kaibigan. Hindi po ito ang karugtong ng ating Bible reading. Baka mamaya po ay mag-Bible reading tayo. Ngayon po ay dadako muna po tayo sa Exodo chapter 20 verse 3, 4, 5, and 6. Purihin po ang ating Panginoon sa hapong ito. Pagpasensya niyo na mga kaibigan ha, kasi talagang hindi po maiwasan ang ingay sa paligid. Ingay po yan sa labas. At habang ako po ay nandito sa aming munting terrace, ay pagpapatuloy ko po itong ating sharing time ngayon. Wala po talaga tayong lugar na mapupunta na tahimik eh. Kaninang umaga pa po. So mga kaibigan, sa gabay at patnubay ng ating Diyos at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu Santo na nasa atin, ay nais ko po kayong bahaginan ng salita ng Diyos na napakahalaga po. Dito po sa Exodo chapter 20, ito po ay kasama sa 10 utos, ang 10 utos. Sabi po dito sa Exodo chapter 20, ito ang sinabi ng Diyos, "Ako si Yahweh, ang inyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto at humango sa inyo sa pagkaalipin. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyosan o kaya'y larawan o rebulto ng anumang nilalang na nasa himpapawid, nasa lupa o nasa tubig. Huwag kayong yuyukod o maglilingkod sa alinman sa mga Diyos-Diyosang iyan, sapagkat akong si Yahweh ay mapanibughuin. Parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin, pati ang kanilang mga anak hanggang sa ikaapat na salinlahi. Ngunit ang lahat ng umiibig sa akin ay pagpapalain ko hanggang sa kanilang kaapu-apuhan." Purihin po ang Panginoon sa oras na ito. Salamat sa Diyos sa kanyang salita na talagang kailangan-kailangan pong marinig at malaman ng mga tao na makikinig ng salita ng Diyos sa oras na ito. Alam niyo mga kaibigan, ayoko pong saktan ang inyong puso, ano po, dahil ako man ay nagmula rin sa pagkadeboto sa mga santo. Ang aming mga magulang, lalo ng aming nanay, ay talagang debotista rin sa kanyang mga Diyos-Diyosan nung araw. Pero dumating po sa punto na nagpakilala po talaga ang tunay na Diyos sa aming mga buhay. At purihin si Yahweh na ating Diyos na lumikha ng ating mga buhay, dahil kami po ay kanyang Tinubos doon sa buhay na walang kaalam-alam, ano po, at yun ay sa pamagitan ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus na pagkatapos ng 3 araw ay nabuhay na naman muli ang ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, ayoko pong sabihin na huwag kayong sumamba sa Diyos-Diyosan, kundi ang Diyos po ang nagsasalita na wala po tayong pwedeng ihambing o ihalintulad sa kapangyarihan ng ating Diyos. Hindi po siya malulugod sa paggawa ng tao ng mga imahe, ng mga Diyos-Diyosan, ng mga rebulto na yari sa kahoy, sa bato, sa bakal, sa tanso, sa plastic, ano po, o sa tawag dito, yung pangsulat, chalk, yung mga ganon. Alam niyo po, isang malaking pag-iinsulto sa tunay na Diyos na hanggang kahoy lang siya inihambing ng tao. Kaya nga po yung word na mapanibughuin, higit pa po yun sa seloso. Ang maninibugho po ay pumapatay. Ano po, ang Diyos po ay pumapatay din ng mga Israelita, ha, dito po sa ating binasa nung nakaraan. Kaya alam niyo mga kaibigan, kung gusto po talaga natin ang totoong pananampalataya sa Diyos, magbasa po tayo ng Biblia at atin pong isapuso, isaisip, magpatulong po tayo sa Banal na Espiritu Santo na maunawaan po natin ang salita ng Diyos upang sa ganun hindi po tayo mailigaw ng kahit sino man. Kaya alam niyo po, itong ating binasa ay meron pong pangako dito ang Diyos eh, kapag meron po tayong ginawang mabuti at sumunod po tayo sa kanyang salita na hindi po tayo sasamba sa mga Diyos-Diyosan, ay kanyang pagpapalain ang ating mga pamilya hanggang sa ating mga kaapu-apuhan. Ano po? At dito naman po sa verse 5, sabi niya, huwag kayong yuyukod o maglingkod sa alinman sa mga Diyos-Diyosang iyan sapagkat akong si Yahweh ay mapanibughuin, parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin, pati ang kanilang mga anak hanggang sa ikaapat na salinlahi. Ngunit ang lahat ng umibig sa akin ay pagpapalain ko hanggang sa kanilang kaapu-apuhan. So, yun po ang nais ng Diyos, yung umibig, yung ibigin siya, pahalagahan siya, ibigay natin lahat ng ating respeto, parangal, pagmamahal sa ating Panginoon. Bakit? Wala po siyang katulad, wala pong maihalintulad sa ating Diyos. Hindi po siya pwedeng paggawa ng rebulto o ng mga kung ano pa man, kahit pa yan gaano kaganda yan, hindi po yun mapantayan ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Wala pong katulad ang ating Diyos. Kaya akala po ng iba, yung paggawa po ng mga rebulto at kanilang sinasamba na halos magpatayan na lang, siksikan na ano po, para lang makahawak sa rebulto. Akala po nila na ikinalulugod ng Diyos. Hindi po. Sabi ng Panginoon dito sa Exodus chapter 20 verse 3, 4, 5, and 6 ay hindi po siya nalulugod, kundi naninibugho siya. Nagagalit ang Diyos, nagsiselos. Bakit?
Bakit kailangan sambahin ng tao ang yari sa bato, ang yari sa bakal, ang yari sa kahoy? Hindi po ba? Naalala ko yung binasa ko pa rin po dito sa Biblia, sabi po dito eh, kumuha ng isang kapirasong kahoy, ang kalahati ay ginawang rebulto at ang kalahati ay ginawang panggatong. O di po ba isang malaking kalapastanganan sa Diyos ang ginagawa ng mga tao? Kaya sabi ko nga, Lloyd, grabe ang nangyari sa California. Dahil meron doong isang babae na yung award night yata ay napanood ko na ang sabi, godless, kumbaga, walang Diyos ang California at wala yatang narinig daw patungkol sa Diyos. Grabe, at ilang araw lang ay dumating yung tugon ng Diyos, yung galit ng Diyos, sinunog, sinunog ng Panginoon ang mga bahay ng mga taong mapagmalaki. Ano po, eh dito naman po sa Pilipinas, sorry naman po ha, patawarin niyo ako kung masasaktan ko ang kalooban niyo, pero kailangan po nating tanggapin yung katotohanan na yung pagsamba-samba sa Diyos-Diyosan at pagluhod at talagang grabe po yung panggigigil ng mga deboto na akala mo talagang ang Diyos yung kanilang pinag-aagawan sa lugar ng Quiapo. Eh kapag nakararanas po ng dilubyo ang Pilipinas, hindi lang po ang mga taong yun ang makakatanggap ng parusa ng Diyos, kundi pati po yung hindi sumamba sa Diyos ay mapapahamak pa. Alam niyo po, nakakalungkot isipin. Kaya sabi ko nga po doon sa aking kapatid, lumuhod tayo na hindi magalit ang Diyos sa ginagawa na naman ng ating mga kababayan. Sobra ng kalapastanganan sa Panginoon ang ginagawa ng mga taong yan. Patawarin niyo ako mga kaibigan, pero kahit ako man ay nagagalit, bakit? Kasi imbis na buksan ang Biblia at hanapin ang katotohanan, basahin ang katotohanan para malaman, hindi eh. Talaga yung tradisyon ang kanilang sinunod. Mas mahal pa nila yung tradisyon na yan kaysa ating Diyos. At akala nila nalulugod ang Diyos sa kanilang ginagawa. Hindi, napupuot, nagagalit, nasusuklam. Grabe po yan. Kung makatanggap po tayo ng dilubyo dito sa Pilipinas, ay alam na po natin ang dahilan. Dahil mula po sa Genesis na sa hukom na po ako ngayon, wala po akong ibang nabasa dito sa ating Bible reading, kundi sinasabi ng Panginoon na huwag sumamba. Ang bilin sa mga Israel ay huwag sumamba sa mga Diyos-Diyosan dahil talagang pag sumamba sila, parurusahan sila ng Panginoon. At nakita naman natin, pumapatay ang Diyos kapag nagagalit. Ano po? Kaya alam niyo mga kaibigan, nakakalungkot isipin bakit may mga tao pa rin hanggang ngayon. May mga Biblia naman, bakit ayaw buksan ang Exodo? Bakit ayaw buksan ang Biblia mula Genesis hanggang last generation ay Revelation para malaman nila yung katotohanan na siyang magpapalaya sa kanila para hindi na sila sumamba sa mga Diyos-Diyosan, sa mga bato, sa mga kahoy, sa mga chalk, ano pa ba, sa mga plastic.
Nakakaawa po, nakakaawang tignan, nakakaawa pong tignan ang mga taong ito. Paano na lang, paano na lang kung biglang dumating ang Panginoon habang sila'y nandoon nag-aagawan na makalapit doon sa Diyos-Diyosan. Diyos ko po, Lord, patawarin mo kami, Panginoon. Patawarin mo ang bansang Pilipinas. Patawarin mo ang mga Pilipino na patuloy na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Alam niyo, mga kapatid ko, mga kaibigan ko, magbukas po kayo ng Biblia. Yung full gospel na Biblia, yung simula ang Genesis at ang katapusan ay pahayag o revelation. Yan po ang full gospel. Wala pong dagdag yan. Wala pong mga santo-santo dyan. Kundi mga apostoles, mga apostles, gaya po ni Pablo. Kaya alam niyo po, nakakalungkot isipin at hindi lang nakakalungkot, nakakatakot isipin. Kasi baka biglang dumating yung punto na nagalit na ang Diyos sa Pilipinas. E ngayon nga po, di ba? Nagsisimula na ang kahirapan, hindi lamang po sa Pilipinas, sa buong mundo ay nararamdaman na ang simula ng Great Tribulation. Nakita nyo naman ngayon na ang nangyayari ay pamahal ng pamahal ang mga bilihin. Tapos sabi ng Panginoon, hindi ko na gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng tubig, kundi sa apoy. O ano nangyari sa California? Apoy. Dito sa Pilipinas, parang halos linggo-linggo may nasusunog. Ang bulkan ay sumasabog, di po ba? Tuloy-tuloy ang giyera. Tuloy-tuloy po ang mga dilubyo. Tuloy-tuloy ang mga pangyayari, pati mga salot, mga virus ay naglilipa na pa rin hanggang sa ngayon. Kaya mga kaibigan, kung gusto po natin ang kaligtasan at buhay na walang hanggan, manumbalik po tayo sa Panginoon at alisin po natin sa buhay natin na hindi po totoo ang rebulto. Hindi natin kailangang lumuhod sa harapan ng rebulto para marinig tayo ng Diyos kapag tayo nanalangin. Pumikit po tayo sa loob ng ating kwarto o kung saan man tayo naroon na tayo po ay makapanalangin at dumirekta po tayo sa ating Diyos sa langit, sa ating Diyos Ama, sa pakikipag-commune sa Kanya, sa pananalangin sa Kanya. Hindi po natin kailangan lumapit sa mga kung sino-sino. Hindi po ang Diyos ay hindi po yan presidente ng Pilipinas na kailangan kumuha ng mga taong lalapitan para mapansin ng presidente ng Pilipinas. Hindi po ganon. Ang Diyos po, kapag ating direktang kinausap, magpakumbaba tayo sa kanyang harapan, na humingi tayo ng tawad sa kanyang harapan, ay pwede na tayo makalapit sa Diyos. Hindi na po natin kailangan ang ano ba yung tawag, kumpanyero, ano ba yun? Ng mga tao na ating lalapitan. So yan po mga santo na yan, eh, wala po yan, eh, kasinungalingan po yan. Hindi po diringgin ng Diyos ang ating panalangin kapag tayo po ay nasa kasalanan na tema ng ating buhay, mga kaibigan. Hindi hindi po makakarating sa kalangitan ng ating panalangin dahil kasalanang kasalanang malaki ang pakikipagtipan sa mga rebulto at sa pagsamba sa mga rebulto. Kaya kahit ano pa pong gawin natin na panalangin, alam niyo po, si Satanas ay nagpapala din naman at niluluko ang mga tao. Akala nila ay maraming nagpapatao na kesyo, ganito, ganyan. Ay, alam niyo po ba, kung naiintindihan niyo lang ang Biblia, na si Satanas mismo ay nagpapala din para paniwalain ka talaga na yung rebulto na yung dinidibutuhan o sinasamba, yun ang nagpagaling sa'yo, yun ang nagpaganda ng buhay mo. Hindi po. Kalukuhan po yan ng kaaway in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth para hindi ka makaalis sa pagsamba sa Diyos-Diyosan na yan. Ang tunay po na pagpapala ay sa Diyos, ang totoong Diyos po ang siyang lumikha ng buhay natin at wala nang iba. Hindi po yung mga rebulto na yan. Wala pong nangyari, wala pong ginawa ang mga rebulto na yan sa buhay ng tao, kundi yan ay kalaban ng tao dahil yan ay pinamumugaran pa ng mga masamang espiritu. Kaya mga kaibigan, nawa po ay maunawaan na po talaga natin at basahin po natin muli ang Exodus chapter 20 verse 3, 4, 5, and 6. And the whole Exodo ay basahin natin kung meron po tayong pagkakataon upang sa ganon maunawaan po natin ang salita ng Diyos, ang mga mensahe ng Panginoon. Maunawaan po natin ang tuntunin ng Diyos upang sa ganon makaalis po tayo sa sumpa ng kasalanan in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Kaya mga kaibigan, sana po wag na po tayong gumamit ng mga rebulto para lang po lumuhod sa Panginoon, para lang po magkaroon ng panata sa Panginoon. Alam niyo po kung anong kalagayan natin, kung anong kailangan natin, iluhod natin sa Diyos ito at sa Diyos po natin hilingin ang nakadirekta sa Kanya. Huwag po doon sa mga Diyos-Diyosan na gawa po sa mga kahoy, bakal, plastik at kung ano pa. Kaya mga kaibigan, para hindi po magalit ang Diyos sa buhay natin, gawin po natin ang tama upang sa ganun ang pagpapala ng Diyos ay sumaatin hanggang sa ating kaapu-apuhan. Hindi po tayo makakaranas ng sumpa mula sa Diyos, kundi pagpapala mula sa Diyos ang ating makakamtan kapag tayo po ay sumunod sa Kanyang tuntunin at sasamba sa Kanya bilang ating Diyos na buhay, banal at makapangyarihan sa lahat na lumikha ng ating buhay. Yan lang po ang nais ng Diyos, yung manatili tayo sa Kanya, manatili tayo sa Kanyang salita at kilalanin siya, mahalin siya ng buong puso, buong isip, buong lakas, buong kaluluwa, dahil siya ay nag-iisang Diyos na buhay, Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na lumikha ng ating buhay at lumikha ng maraming bagay. Kaya mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa hapong ito. Nawa po talaga ay maghari ang Diyos sa buhay nating lahat. At pagpalain po ng Diyos ang buhay natin, ang ating pananampalataya. At ito po ang aking Laging hinihiling sa Panginoon na tayo po ay makaranas ng tunay na relasyon, patuloy na tamang relasyon at tamang pananampalataya sa ating Diyos upang sa ganon, anong oras man po dumating ang ating Diyos. Talagang nangyayari na, mga kaibigan, ha? Nangyayari na, alerto na po tayo ngayon. Wake up, wake up. Alertong alerto na po tayo ngayon. Nangyayari na ang mga propesiya ng Panginoon na sa kanyang muling pagdating ay mangyayari ang mga bagay na yun at ngayon ay nangyayari na. Kaya maging alerto po tayo. Maging alerto po tayo. Magbasa po tayo palagi ng Biblia upang sa ganun hindi po tayo madadaya ano po ng kahit sino mang mga tao, kahit pa mga sinasabing mga leader ng church yan, kung hindi naman tama at wala sa Biblia ang kanilang ginagawa, huwag po natin silang paniwalaan. Sa Diyos po tayo maniwala sa pamamagitan ng salita ng Diyos na ating binabasa. Kaya purihin po ang Panginoon sa hapong ito, mga kaibigan ko. Nawa po ay nasa mabuting mabuting kalagayan lamang po kayo lahat. Pagpasensyahan niyo po ang inyong Nanay Relly dahil ang cellphone nga po natin ay hindi po makatagal. Kaya talagang pinagpipray ko po na magkaroon ako muli ng panibagong cellphone. At ang Diyos lang po yan ang pwedeng magbigay sa akin ng panibagong cellphone. Maraming salamat po sa buhay ninyong lahat. Salamat sa ating Diyos sa hapong ito. Pinupuri natin ang Panginoon, sinasamba natin dahil siya ang tunay na Diyos at tagapagligtas natin at tagalikha natin. Siya ang lumikha ng lahat ng bagay. At ang lahat po ng ating dinalangin ay inihiling po natin ito sa pangalan nating Panginoong Hesus, ang ating tagapagligtas, ang ating Diyos. Amen.